Bakit diretsong pagboto sa PDP-Laban ang tanging paraan upang mailigtas ang Pilipinas? Sa ilalim ng administrasyong Marcos, hayagan at walang habas ang katiwalian, ngunit kakaunti ang nangangahas lumaban dahil takot silang mawala sa poder. Isa lang ang partidong matapang na humaharap sa pang-aabuso ng Marcos Araneta Romualdez, ang PDP-Laban. Bagamat may ilang artista sa kanilang hanay, hindi ito nalalayo sa lineup ng administrasyon. Ang pinagkaiba, ang PDP-Laban ay hindi takot tumindig laban sa pang-aabuso. Ilan sa mga malinaw na manipestasyon ng kasalukuyang pang-aapi: panggigipit sa Kingdom of Jesus Christ, KOJC, at sa Pangalawang Pangulo, pagpapatahimik sa mga kritiko at ordinaryong mamamayan. Pandaraya sa halalan gamit ang ilegal na taktikang pagtanggal ng kalaban, hindi maipaliwanag na budget insertions, at pamumulitika gamit ang ayuda, maluhong buhay ng Unang Pamilya habang naghihirap ang bayan, muling paglaganap ng iligal na droga, at kawalan ng aksyon ng administrasyon. Mas dumami ang supply ng droga sa kabila ng pagbaba ng presyo nito, at si Marcos Jr. ay tumatangging magpa-drug test, isang senyales ng mas malaking problema. Sa kabila ng lahat ng ito, sino ang may lakas ng loob na lumaban? Sino ang nagsasampa ng kaso at kumikilos kontra sa Marcos Romualdez? Ang sagot, PDP-Laban, ang mga kaalyado ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ang halalang ito ay laban sa katiwalian at pang-aabuso. Ang boto para sa PDP-Laban ay boto ng paglaban sa makapangyarihang dinastya na nagpapahirap sa bayan. Piliin ang matapang. Piliin ang makatarungan. Piliin ang PDP-Laban.